Bakit naging negative po sila sa paraffin test? Idalawang mata namin. Hindi lang po ako, si Kap Idris, si Kap Liling, si Kap Melissa, pati yung mga pamilya namin na nandun. Pat Opo.
Kita, nakatutok ang baril. Nakita mo, pero hindi mo nakita na pumutok.
Opo.
Barangay Captain Bimbo Ayunan Pasawiran, you have the floor, sir.
Sir.
And uh, before you start, I would like to express my uh, sincerest condolences to your family for the loss of your loved ones nangyari doon sa enkwentro. Walang masaya na namatayan kayo. Lahat ay uh, malungkot dahil uh, buhay ng tao ay walang kapalit.
Salamat po, sir.
Please uh, continue. Yeah, you have the floor.
Salamat po, sir. Salamat.
Huwag kang mag-alala.
Ang amin lang naman po dito, sir, is yung regarding po dun sa ah, complaint ni Mayor ah, Bruce Matabalao against po sa ah, allegation ko po dun sa ating mga kapulisan is ah, yun po ay ah, bugso po ng damdamin ng aming pamilya.
Ah.
Kasi po ah, kami po yung namatayan dito. Ah, bakit kami po yung nagiging masama po dito sa ah, mata po ng authority. So yung nasabi ko po is ah, dala lang po yun ng ah, aming ah, ah, sama ng loob, sir, sa, dala, sa dami po ng ah, naririnig namin na bali-balita lang. So hindi po namin, hindi ko po napigilan yung sarili ko. Pa, hindi ko po napigilan yung sarili ko maglabas ng aking hinanaing po, sir.
You have your lawyer, ha? You, you can ask your lawyer for advice, uh, legal advice so, sa mga sinasabi mo dito. So, ibig mong sabihin, ibig mong sabihin, binabawi mo yung sinabi mo doon sa presko na yon.
Uh, parang ganun na po.
Hindi, hindi, hindi yung parang gano'n na. You, you, you must be, you must be, uh, klaruhin mo yung sinasabi mo.
Opo, opo. Opo. Opo, sir. Opo, sir.
Uh, for the record, eh, nire-record tayo dito.
Opo, opo, sir.
So, hindi totoo yung sinasabi mo na ang pulis ay tataniman ka ng droga.
Ah, hindi po, sir. Opo, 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 sir.
Hindi siya, totoo yung sinasabi mo na yung pulis ay inuutosan ng nakakataas na i-raid kayo para at uh, mapatay kayo.
Opo, sir.
Uh, hindi yun totoo.
Opo, sir. Opo, sir. Hindi po.
Tapos yung sinasabi mo na yung results ng uh, forensic uh, uh, examination, forensic investigation ay ay hindi totoo.
Ah, ibang usapan na po yung regarding po sa paraffin test po.
So, ang paraffin test, hindi mo win-withdraw.
Ah, hindi po yung paraffin test po. Yung sa paraffin test po so, po is ah, ah, nagugulat po kami kasi nandun kami sa ah, shooting incident. Kitang-kita namin si Mamalapat nandun sa shooting incident at nakatutok yung baril nila sa amin kasama si Boyong.
Bakit naging negative po sila sa paraffin test? Idalawang mata namin. Hindi lang po ako, si Kap Idris, si Kap Liling, si Kap Melissa, pati yung mga pamilya namin na nandun, pati yung ah, ah, wounded na witness namin, nakita nila <clears throat> na si Mamalapat po, si Boyong is nandun at nakatutok yung kanilang baril.
Hindi.
Kitang-kita po yung kanilang pagbaril sa amin po.
Okay, ikot kita dyan, ikot kita.
Opo.
Nakatutok ang baril.
Opo.
Nakita mo, pero hindi mo nakita na pumutok.
Opo. Uh, eh, si Boyong sir, nakita ko yung pagputok nila.
Eh, yung klaro natin, pumutok o hindi? Si Boyong, nakita mo, pumutok si Boyong.
O, pat, o, pati yung si Mamalapat po sir.
Pumutok rin si Mamalapat.
Eh, opo, opo sir.
Eh kung pumutok si Mamalapat, baka ibang baril ang ginamit.
Hindi ko alam. Basta ang nakikita ko, na M M M yung dala niya, Beretta, kasi may ilaw pa sir yung time ng pagbabarilin nila kami. Nung mabilis na yung bar, uh, putok nila, burst na sir, pinatay po nila yung ilaw.
Okay, so klaruhin natin.
Opo.
All other allegations na sinabi mo doon sa press con, binabawi mo.
Mm. Opo sir.
Dala lang yung nabugso ng damdamin, except yung akusasyon mo tungkol dito sa results ng uh, crime lab investigation, yung paraffin test.
Opo. Dun sa parapin, parapin, eh, opo sir. Opo sir.
Okay, sige. Balikan kita. Crime lab, can you explain?
Sir, good morning again. The result of the paraffin tests are all negative for the persons, uh, twelve persons. Sir, even though if you if the person fired a gun, it will give a negative result because of several factors. Number one, for example, if you wear a gloves, of course the, the gunpowder residue will not embed the gunpowder nitrates on your hand. So that's why it will give you a negative result. Number two, the wind velocity. If the wind is, uh, strong enough that it will not embed to your hand, of course, the paraffin gas will give negative result. Second, the humidity. And third, the barrel of the gun. It is much more farther from the your hand. The gunpowder residue will not land to your dorsal portion of your hand. And if you fire a gun to a horizontal against vertical, most probably the vertical will give you a, a, a positive, while the horizontal of, will give you a negative result. That are those factors, Your Honor.
Thank you for that explanation. Nakuha mo, uh, Barangay Kapitan? Na, sabi ng crime lab, I will rephrase sa sinasabi ng Crime Lab. Yung sinasabi nila na negative for paraffin test, hindi yan ibig sabihin na hindi siya pumutok ng baril. Dahil may mga factors na pwede mangyari. Hindi mo pa sinabi yung isang factor na matanggal yan kapag mayroon kang ihugas na ano yung ihugas at tanggal sa kamay mo. After ka pumutok, maghugas ka ng suka, ano ba yung mga style na yan? Sige nga.
Your Honor, I will negate that uh, claim. It is because uh, suka is an acetic acid which which is insoluble doon sa hindi niya madidissolve ang gunpowder residue.
Okay. Hindi ma-dissolve.
Yes, Your Honor.
Pero matanggal.
As
Pwede matanggal kung...
as a chemist, Your Honor, because I am a chemist by profession, and the nitrates will not dissolve the uh, acetic acid will not dissolve gunpowder nitrates.
Okay. Thank you. Thank you for that explanation.
Mister Chair?
Yes, go ahead, uh, Senator J B.
Ah, sige, klaro, klaruhin lang natin ulit, no, sa P N P. Anybody can, again, uh, for the record, talagang halos lahat ng suspect that were apprehended, nag-negative talaga. Wala ni isa. Pati doon sa ballistics, walang nag-positive, walang nag-match. Parang ang hirap pa, ano, Mister Chair, kasi kung if they were apprehended on site, on, uh, on, uh, on that situation, so parang saan ang galing yung ano, ginamit na baril at sino yung mga pumutok?
Your, your,
Eh, siniklaim na ito ng kapitan, nakita ito si Master Sergeant uh, na nandun din po. Uh, can you explain?
Thank you, Senator J B. Um, can you respond?
with your permission, Your Honor, ballistic examination is different from paraffin test, Your Honor.
Yeah, respond.
The paraffin test, but, but sir, yes, yes, sir.
Yeah, we know that. But kakasabi niyo na kasi negative lahat eh. Wala rin nag-match. So, we just want for the record, because of the incident, na lahat ng nahuli nyo, walang nag, lahat negative sa paraffin, pati sa ballistic, walang nag-match. So, parang,
The, Your Honor, the firearms which we have examined did not match to those fired cartridges that were recovered at the crime scene. It means hindi po nagamit yung mga baril doon.
ibig sabihin, yung mga nagamit po doon sa mga napaslang, ibang baril ang nagamit at iba rin po yung mga pumutok. Dahil yung mga suspect, negative lahat. Yung mga baril, wala hong nag-match doon sa inyong uh, ballistics.
Probably, Your Honor.
Well, uh, <clears throat> narinig yung explanation ng P N P, di ba?
Opo, sir.
It doesn't mean na negative siya sa powder burns ay hindi siya pumutok ng baril. Maraming factors na sinasabi niya.
Opo. Opo.
So, para sa lahat, ito para sa lahat ito ha. I've been the chief P N P. I've been the chief P N P.
Lahat sigurong mga decision, oo, prangkahan lang tayo dito. Including R I A S, pwede ko makashare na aking sentimento at pwede akong pakinggan ng R I A S pagdating sa decision making nila kung sino i-dismiss o hindi. Pwede ko ma-influence yung C I D G. Sabihan ko na C I D G, tingnan nyo kung paano yan, paano, uh, alam na nyo. Ha? Pwede. Pero pagdating sa crime lab, ako honest, swear to God, swear to Allah, sasabihan ka talaga ng crime lab na, sir, that is against, against our professional conduct. Hindi talaga yan pwedeng baguhin. At kami naman, nakakataas sa kanila sa crime lab, never din kami mag-attempt talaga kausapin silang baguhin yung kanilang results ng kanilang, kanilang uh, inspe-, uh, ginagawang uh, uh, investigasyon dahil kung ikakasira yan ng crime lab, ikakasira yan ng buong P N P. Di ba? So nobody at nobody talaga makaka... Kahit na kapatid ko magpa-drug test dyan, tapos positive, sa halimbawa, positive kapatid ko. Sabihan ka ng crime lab, sir, wala kami magawa dyan. Hindi ko talaga pwedeng gawin negative ito. Sa totoo lang ha, that's my honest, honest uh, uh, declaration to everyone listening here. Dahil nga, kung meron mang pinak-, the last institution ng P N P na pwedeng babalasubasin ng uh, P N P leadership is the crime lab. That I can tell you straight in the eye. Never na never mong madidilute ang result ng crime lab. Aside from the profe- professionalism of the people in the crime lab, science-based talaga yan sila. Hindi yan po pwedeng influence-based, kundi science-based talaga yan kanilang findings. So, kung magduda kayo, normal yan. Na magduda kayo, eh, lalo na ikaw, nakita mo talaga na pumuputok siya. Pero sabi nga ng crime lab, it doesn't mean na pag negative siya, hindi rin siya puputok. So, ulitin ko, aside doon sa pagdududa nyo sa uh, forensics, yung uh, particularly paraffin test, all other allegation na sinabi nyo doon sa press con mo is binabawi mo.
Opo sir, dala lang po ng bugso ng damdamin po ng pamilya namin, es- especially po sa kay Kap Idris po.
Okay. So thank you, thank you for that. Uh, thank you for that. Salamat. So, <clears throat> Kaya tayo nag-imbestiga dito dahil sa allegation mo. Ngayon na binabawi mo yung allegation mo, there is nothing more to investigate. It follows that there is nothing more to investigate. Bin- Binabawi, binabawi mo yung allegation mo. So,